Papayag ba kayo na hindi nyo makukuha ang pera ninyo? Hindi! Sampung libo! Ibigay nyo! Louder! Ibigay nyo! Ibigay libo! Ibigay nyo! Eh, bigay mo ng konting energy! Sampung libo! Ibigay mo! Okay! Very, very good. Okay, bago nyo makukuha yung pera ninyo, kailangan nyo muna pirmahan to, ha? Sige, pirmahan nyo lang ito. And everything will be okay. Makukuha niyo yung pera niyo. Pirmahan lang po ninyo. <laughs> Oh,
Ginagawa mo dyan?
Ah, tinutulungan ko lang sila para makuha nila yung pera nila.
Eh, ano tong twenty percent na hinihingi mo sa kanila?
Well, yan ang pagbayad nila sa akin for helping them.
Ay, nako! Ginugoyo po kayo ng taong to. Huwag niyo pirmahan yan. Akin na, akin na, akin na. Akin na.
Mara, my love.
Ano?
Mara. Come on.
Ano, Mara, my love? Please. Please. <laughs> Ang bait mo talaga. Kainin mo yan. Sampung libo, ha? Ito, huwag mo ilalabas yan. Lunukin mo!
Bente lang kami nandito ngayon sa labas. Pero marami kami. Lodi pa naman kita, Sir Pepito. Pero mali itong pagpapaasa mo sa amin.
Ay, pasensya na po. Wala pong kinalaman si Pitch dito. Ako po yung nang vlog eh. Ako po yung may kasalanan.
Oo nga. Di ba taga-P M ka? So parang taga-P M na rin yung nangako sa amin.
Teka, diretsahan na tayo. Ilan kayo sa labas at magkano gusto niyo makuha?
Tatlong daan kami.
Tatlong daan. Teka, eh, tatlong milyon din yun ah. Yung sinabi lang naman ito, ang bibigyan namin ay yung unang isang daan.
Oo nga. Yun nga yung sinabi mo. Pero paano kung sabay-sabay kami sumugod dito? O ano? Ano? Kailan niyo ibibigay yung pera namin?
Uh,
Ah, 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 hindi dito yung kwarto ko, dun sa kabila. Doon ang linisin mo, ha?
Hindi po, na nalinis ko na po, attorney.
Eh, ano ba ginagawa mo dito?
Ah, gusto ko po sanang ipakita sa inyo yung vlog ni Sir Patrick. Na, na screenshot ko po kasi bago niya madelete.
Nakita na namin yan, Iyo.
Eh, hindi po eh. Tingnan niyo po, oh. Apat na views lang yung vlog ni Sir Patrick.
Apat na views lang?
Opo, ito po, sir. Ayan.
Oo nga, no?
Opo. E di, ang ibig sabihin po nito, imposible na tatlong daang tao yung nakapanood nung vlog. Oh. Kasi po, apat na views lang eh. Eh, pag nagkataon, pwede po sana siyang ilagay sa false advertising ni Sir Patrick. Eh, tama po ba yun, attorney?
Ha? Uh, that's right, that's right.
Ah, yun nga po.
Oo nga, yun nga yung ikakaso namin sa inyo.
Pero hindi po eh. Kasi, Apat lang po yung nakapanood. So lumalabas na ang nag-false advertise ay walang iba kundi kayo.
Dapat talaga, ma'am, pinayagan niyo akong sapakin yun eh. Akalain niyo ba naman, tinawag kayong kasambahay?
Ay, naku, ikaw naman, wala naman sa akin yun eh. At saka ano kung mapagkamalan? O, ba't masama ba maging kasambahay?
Eh, sa bagay. Eh, pero ma'am, paano po si Barbie? Ah, babantayan ko pa po ba siya? Mamanmanan ko pa?
Hindi na.
Eh, bakit po?
Eh, di ba sabi niya, magtiwala tayo sa kanya. O, eh, di yun ang gagawin natin.
Eh, paano ma'am kung ano, tayo ibudol ni Barbie?
Alam ko, hindi natin siya gaanong kakilala. Pero, sabi nga niya magtiwala tayo, eh di, yun muna ang gagawin natin.
At kung ipipilit niyo po yung false advertising, alam niyo po ba na merong requirements na pwedeng maging grounds ng kaso ninyo?
Ano?
Ah, attorney?
Ah, ah, oo, oo. Meron ng requirements para masabi na false advertising yung nangyari. Ay, ay, sige nga, ipaliwanag mo sa amin.
Ah, ang isa po dyan, eh, kung gumastos po kayo ng pera para dun sa advertisement na napanood ninyo.
That's right. That's right.
Mm, eh, kaya niyo ho bang patunayan yun sa amin?
Oh, kaya mo yun?
<laughs> Galing mo talaga.
Hoy! Huwag niyo nga ako binabaligtad!
Ma'am, kung paninindigan niyo po yan, gusto niyo, papasukin natin yung mga kasama niyo. Ah, Ma'am Janice, Ma'am Mara.
What's going on? Panalo na ba tayo?
Hindi nga eh, pinapaikot tayo ng mga to eh. What?
Ah, ikaw ho, pwede ho bang ituro niyo sa amin dito kung sino yung napanood ninyo sa vlog?
Siya?
Ah, ikaw naman ho, pwede bang sabihin mo dito sa amin kung sino yung napanood mo sa vlog na nangako ng pera?
Siya po.
Ah, may ginastos ho ba kayo para manalo?
Wala po. Basta ang sabi niya po, pumunta lang po kami rito eh.
Yun. Pambihira ka. Ikaw naman pala nagpapakalat ng malita eh.
Huwag niyo kami binabaligtad ha! Lalaban kami! Kapag hindi niyo kami binayaran, babagsak tong kumpanya niyo!
Nako ma'am, light threat po yung ginagawa ninyo ha? Di ba ho ba, attorney?
Ha? Ah, ah, yes, uh, Article... Uh,
Uh, Article two eighty-three po of the Revised Penal Code.
That's right. Article two eighty-three ng Revised Penal Code. Light threats ang ginagawa ninyo, ha? Hmm. Panghingi ng pera na may kasamang pananakot.
Sabi ko na nga ba eh, hindi ka na dapat tinutulungan eh.
Ha?
Kung ako sa inyo, Tigilan mo na ito. Umuwi na kayo. Tapusin mo na ito. Sige na, sige na, sige na. Alis na kayo. Sige na. Sige na. Pinapahamak niyo ng sarili niyo. So, we finally solved the problem.
We did.
Yes!
Galing niyo. Ha? Galing. Galing. Galing mo doon ah. Para ka talaga nasa korte kanina.
Ako sir, wala ho yun.
I have to say, Iho, pinahanga mo ako, ha?
Me too. Actually, pwede kang abogado.
Ay, yung mga sinabi mo kanina, napanood mo yon?
Ay, hindi ho. Napag-aralan ko po sa school.
Tinuro din sa inyo yon?
Opo, juris doctor po ako.
Ah, kaya pala.
Opo.
Ah, doktor ka? Ah, ng ano?
Ah, hindi. Ang ibig sabihin ng juris doctor, gumraduate daw siya ng law.
Opo. Ah, kakatake ko lang po nung bar exam. Naghihintay na lang po ako ng results.
Yeah, but wait, wait. But, but you're a janitor, no? I, not that there's anything wrong with being a janitor.
Mm. Ah, Simula po kasi nung college ako, ako na po yung nagpapaaral sa sarili ko.
What?
Kaya po pagka merong mga trabaho, o kaya pagkakakitaan, hindi ko po talaga tinatalikuran.
Yan, yan yung mga kwentong dapat pinapaingay eh.
<laughs> Eh, ako bahala. Iba-vlog kita.
Ako, tumigil ka na. Baka mamaya ano na naman masabi mo.
Kaya nga. Oh, Martin, basta pagka naging abogado ka na, bumalik ka na lang dito, ha. Sumama ka dito kay attorney. Doon na kayong dalawa sa legal department.
<laughs> Talaga po, sir. Ah, salamat po, ah. <laughs> Thank you po.
At pag nakapasa ka, ititreat kita.
<laughs> Gusto ko po yan. Saan ho?
Sa bar.
Sige, salamat ho.
Nakakalurky? Yan ba yung jowa?
Huwag kang maingay, baka mamaya marinig tayo.
Eh, sino ba nga talaga yan?
Ay, ma!
I'm afraid I can't let you into the house. I'm home alone kasi...
Oh, that's fine.
Barbie!
Ah!
Nakakalurky talaga?
Sinungaling ka.
Nabudol ka.
Ay! Ay! Bitawan niyo.
Salamat, Barbie. Nahuli namin to, ah.
Walang animal.
Ano man?
Yung nga.
Ang galing niyo na yan.
Ano ba nangyari?
Matagal na kasi itong pasilip-silip sa bahay. He thought he was fooling me and I went along with what he was saying, but I was the one fooling him.
Pasensya na ho, kinasagwat namin si Barbie para sa operasyon namin. Nagpain kami ng pera para siguradong bumalik siya rito.
Yun ba yung ano, yung one thousand?
Opo, I'm sorry, but I have to keep it a secret.
Buti hindi ka nasaktan.
Ang galing mo. Akala namin secret jowa mo na.
Ay, tsaka sorry din ha, kasi naisip ko na baka kaming binubudol mo. Sorry, Barbie.
Salamat, ah.
Sige po.
Sige po.
Okay ka?
Ang galing mo daw.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!